na kami pupuntang area meron kami 80 packs ngayon uh, alauna sila kakain ng madaling araw so ito po ay tumama road yan yeah. masyadong mailaw so malay medyo malayo layo pa kami mga 15 minutes pa so traffic masyado ngayon sa ng Sa wahid. Sa Okay guys, update ko kayo mamaya. Okay. So malapit na kami, guys. Traffic lang dito sa roundabout. Ngayon. Hmm. Uh, biyernes kasi ngayon eh, ah uh, lumalabas ang uh, mga lokal papunta papunta sila ng kung saan saan, ang isyahan uh, kung saan sila papunta, yun nasa na kami na. dami ng tao pero nasa number 2 kami so eh So ito na guys yung 80 packs namin Oke, cepat samin ya Bos itu yang kasal kasit tu kasal ya. tapos ito yung muna, sweet namin sweet. Uh, sweets tapos ito yung cake ito yung cake nila asal tapos ah dyan na uh, yan tapos ito yung uh, Ah, masarap yan. Lagi ng yan. Ah. Ito yung karop. Yan. Tapos, iyan yung main course namin. Yan main course. Kitty Pucks po yan. Ang salad namin. Yan. So, ito yung ano. Bangjer, Yan. Dito naman tayo sa 32 packs. Ayan, kabilang table. Ayan. So, yan guys. 80 packs po yan. Iyan yung kabuuan ng um, aming uh, setting setup okay. hmm. <waladila> yeah. so, you know, <that> oh, segi, segi. Ha? Segi, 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 مع <applause> السلامة في سيارة؟ في سيارة تاكسي في موجود برا؟ موجود <تكسي> اوكي. ايش هذا؟ ما ما في كلام خلاص حضروه. ها؟ ها؟ خلاص حط ايش؟ هذا ما في سوي حمل ولا شيء، خلاص. مين؟

hanggang doon kailangan namin maghintay dahil ah uh, yan dahil kukunin namin yung mga ah, ano yan yung mga cutleries namin at saka yung mga pinggan yan. Oh okay na no? ah, ah Guys, guys, makikikain ako, guys. Here, uh, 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 makikikain ako dito. <laughs> Kabilang <laughs> catering din sila. Ayan. Uh, uh. Mayas catering, mayas catering. So, ito yung salad nila. Mm. Ito yung hummus pisto. Bangger mo tabal. Karo. Yan. So, oh, ito yung table nila. Setting. Ayan. 21. Ah, ingaan nila. Isa ra. Pagka nila. Pagka Inyo ani. Ha. Eh? Mm. Ah, ah okay ra. Dili na kay hago. Oo. Ug nang tugoren. sa Sa amin na ang dami. Mm. Dami na sa amin sa eh, inyo ha, isa lang tapos salad plate no. Mm. Oo. Oh. Guys, ganyan lang sa kanila. Ito lang oh, tapos na uh, dinner plate, sa salad plate. sige, sige. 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 Ay, kain muna tayo. Mukha ako, mukha ako. Yeah, okay guys. Kalama si Rad sa dapi talatay na. Kapin sa anima, si kalama sa amin. Mapi malum hada ho, Siup. Ah, masa... Dagi gabi. Pusta kami guys. <tong> Yan. Lala, ay anak kalama, mapi isa. Yan, hinahakot na lahat. Sa <tong> mesa, Tapos na. Yeah, so, okay na guys Thank you very much Thank you very much At uh, kami uuwi na Okay guys, bye bye Thank you Thank you very much Okay